Good day mga Chang! Another day, another vlog. At this time naman ang gagawin natin is mag-unboxing po tayo ng aming parcel. Bali, may dumating po kasi na tatlong uh, Shopee po kanina. At ayan po, i-unbox po naming mag-asawa. Ay, siya lang pala. At kung bago pa lang po kayo sa aking small channel, please subscribe po sa ating small YouTube channel. Bayan nga po at susukatin na ni Kokoy ang kanyang gagamiting shades para sa pagta-tricycle. Tingnan nga. Para kasi ano, may-ari ng ano, aficionado ah. Si ano pangalan nun? Joel ano yan?
Joel Bading.
<laughs> Joel Bading. <laughs>
<laughs> Wow. Ganda.
Wow, panis. Magkano to, Koy?
eighty-eight.
eighty-eight. Wow. Ayos nga to, no? Ang ganda, oh.
Mm, buo, maganda.
Buo. Ba't di mo ako binilan?
Saka, ay, tinesting ko pa lang naman eh.
Nakakainis ka. Bilan mo ako na ito.
Mm, tinesting ko pa lang.
Para pag magpupunta ako sa school, nakaganito.
Tinesting ko pa lang naman eh.
<laughs> Ganda.
Kung maganda.
Ba, ito naman po yung kanyang pangalawang order, ah. Ay pangtanggal po pala ito ng blackheads at saka whiteheads. At siya daw po'y meron na sa ilong ay gusto po niyang matanggal. Uy, grabe naman yarn. Tingnan nga natin. Wow, ano ba to? Ay, wow.
Mm.
Sige nga, buksan mo nga, Papa. Parang may mga ano pa siya, no, gano'n-gano'n.
No, pamalit.
Takip ata yan eh. Tingnan ako.
Hindi pamalit yan.
Ah, pamalit.
Mm.
Sige nga, itaas mo pa. Ganun mo, pa, pa ganun mo. Wow.
Speed, may speed.
May, ah, may speed eh.
Ah, normal.
Tapos, ah, okay.
Medium.
Yung ilaw, ah, okay.
High.
Ganda. Paano nga, sige, try mo ganun, ganun, ganunin mo lang sa mukha mo pa.
Ah. Ano.
Ay, oo nga, no. Sige nga, ganun, ganun mo.
Pang pang suction niya. Hmm.
Siguro kailangan mo munang basain yung ilong mo or something, ano.
Ayan o. Meron siya.
Meron na?
Meron na no. Hindi.
Ay, oo nga, no.
Meron, meron. Eh, siguro pag ano po pag na-charge.
Ah. Ah, pantanggal siya ng whiteheads tsaka blackheads.
Ah, white heads, black heads.
Ah, parang ang, ang ano, humigop, no?
Hmm. Galing eh, galing.
Magkano yan, Koy?
one thirty.
one hundred thirty? Ito na yan?
Hmm.
Oh, one thirty na to. Parang nakabudol ka dyan, ah.
Hindi, one thirty.
Ah.
one thirty.
Pero ang ganda, no? Ah, may pang ano.
Ah, meron siyang ano pa.
Ah, meron siyang ano.
Eh, parang kumbaga, oo.
Parang filter. Ay, oo nga, no.
Ayos yan ah. Tapos meron pa siyang kasamang adapter.
Ah, hindi, rechargeable siya.
Ah, oo nga. Ay, anong type?
Type C. Type C.
Type C?
Hmm, Type C.
Tingnan nun.
Type C yan.
Hindi yan type C.
Type C yan.
Hindi yan type C. Tingnan mo.
Ay, ano?
Oh.
Ah, uh, yung U S B micro.
Tawag dito, yung micro.
U S B.
U S B micro.
Hmm.
Ah, tapos may kasama din siyang ito pala.
Attachment, mga attachment, parang filter.
Mga filter. Tapos ito, ano ito mga to?
Attachment, mga attachment.
Ay, oo nga, no. Iba't iba ng ano, nozzle.
Attachment yan. Ah, uh, hmm.
Nozzle pala ito.
Mga attachment na.
Iba't iba siya ng shapes.
Diba? Okay.
Ayan, may bilog lang. Tapos, ito. Ayan, pa-oblong.
Hmm, malakas eh.
Ito, pabilog lang. Nag-order din po ako ng ano ah, ng gitara na laruan at gagamitin po nila Kurt sa school para po sa presentation nila sa Teacher's Day po. Ay nakuha ko lang po ng eighty-six. At para po siya ay may gamitin at sila po isasayaw. Po, oh, unboxing mo na, Kurt.
Ready?
Tulungan mo pa.
Tandaan na, tandaan. Eh, nabutas oh. Ano mo? Ready? One, two, three. Gising mo. Tumatulog ka dyan.
Mm.
Sige. Sug ka na tira. Sug. Sug, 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 sug.
Wow. Ano kaya yan?
Gitara.
Ah, gitara. Papa, tulungan mo nga pa. Wait lang, baka masira.
Sug, sug, sug.
Kumuha kaya ng ano dun.
Kunin mo yung gunting doon. Kuha ang gunting.
Gunting.
Kuha scissor.
Gawa na erong ko.
Si.
Meron, meron.
Tandaan yan, yan. Dahan. Dahan ba? Oh.
Baka makagupit, ha?
Hindi pa, hindi pa kuha pa. Oh, sige. Tabi niyan, tabi. Sa bantay.
Sug, hindi ko na maano, maninag.
Hmm.
Mm.
Gitara na pala to.
Ulit.
Wow, masaya ka? <laughs>
Hmm.
Wow. Ay, ang cute naman pala nito. Patingin nga, Kurt. Kurt, dito.
Ah, kasi
Pakita.
Bukas ko na.
hmm.
Wow.
Sandali, ganito muna, huwag mo na dito lang.
Kasama pala yan sa costume mo.
Gusto ko pa eh. Wait lang, di ba?
Wag mo, sandali lang, wag maputol yung string.
Ah, baka ma, ba, maano yung string.
Magkakaproblema pa. Ano, ano, ano. Papa na, si Papa na. Papa na, baka ma, ma, maano pa yung string.
Baka maputol yung string. Ah, okay. Wait lang. Dandahan.
Dandahan lang. Yung dandahan, oh.
Ay, wow.
May tali, tatanggalin na.
Oh, dandahan.
Hindi yan, pick yan. Ganito yan, oh. Ganito yan, oh. Papakita sa Papa.
Pakita sa'yo ni Papa.
Ganyan. Ay, hindi ganyan. Ganyan ang hawak ko.
Tingin nga, Kurt. Kurt, Kurt. Eh.
Baliktad, baliktad.
Eh.
Ganito.
Ganito, turo mo pa yung tama. Yan.
Ganyan.
Ganyan, oh. Ganyan, Kurt. Kurt, smile. Eee. Maraming salamat po sa inyong panonood at ingat po tayo palagi. Thank you for watching. Babu!